Mga nasunog na bangkay na-recover na sa bumagsak na Super Huey Aircraft sa Loreto, Agusan del Sur. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Anim na pawang sunog na bangkay ang natagpuan ng rescue team sa bumagsak na Super Huey Aircraft sa bahagi ng Loreto, Agusan del Sur. Ang pagkakakilanlan ng anim ay hindi pa inilabas ang pamunuan ng Eastmincom. Batay sa press release ng Public Information Office ng Eastmincom, lumipad patungong Tactical Operations Group 10 sa Butuan City ang aircraft na may dalang humanitarian assistance and disaster response sa area ng TOG 10 bilang suporta sa relief operations sa mga biktima ng Tropical Storm Tino. Humihingi naman ng panalangin mula sa publiko ang pamunuan ng Eastmincom sa insidenteng ito. Nangako ang Eastmincom na anumang oras na malocate at formal na maipaalam sa mga kaanak ang pangyayari, isa sa publiko rin ang pangalan ng anim na mga kawani ng Philippine Air Force na itinuturing na mga bayani. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, June. Sukran.
Magan.